Aries. Ngayong araw, Aries, ang dami mong enerhiya at sigla kaya magandang gamitin mo ito sa pagtapos ng mga importanteng gawain. Pero paalala, huwag magpakabisi ng sobra, bigyan mo rin ng oras ang sarili para magpahinga. Maaaring may bagong oportunidad na darating kung saan kailangang ipakita mo ang pagiging matapang at mabilis sa desisyon. Makinig ka rin sa payo ng mga nakakatanda, makakatulong ito para maging maayos ang takbo ng araw mo. Ang pahiwatig sa iyong pagmamahal ay nakabase sa pagtitiwala. Ito ang pundasyon ng tunay na relasyon. Kapag may pagtitiwala ka, ay nagiging payapa ang puso at nagiging matatag ang samahan. Iwasan mo muna ang selos na sobra, dahil ito ay nagiging dahilan ng paira ng pagmamahalan, at nagdudulot lamang ng pag-aalinlangan at sakit. Sa halip, magtiwala at magpakatatag, para sa masayang pagsasama. Aries. Kasama ng Libra, sa araw na ito, madarama mo ang lakas at kasipagan, at mula sa kulay gold at blue na pumupukaw sa iyong isip at damdamin. Ang mga numerong number nine, number fifteen, at number twenty-seven ay nagpapatibay ng proteksyon at tamang desisyon. Maghanda sa pagiging matapang at maagap sa mga hakbang. Taurus. Para sa iyo, Taurus, ngayong araw ay magandang panahon para pagtuunan ng pansin ang iyong emosyon at mga gusto sa buhay. Huwag matakot mag-express ng nararamdaman sa mga taong malapit sa iyo. Posibleng may mga pagbabago sa trabaho o relasyon na kailangan mong harapin ng may bukas na isipan. Kahit matatag ka, ang pagbabago ay bahagi ng pag-unlad, kaya tanggapin ito ng buong puso. Sa iyong pera, maging bukas sa kapatid. Kung siya'y nangangailangan, tulong ay iyo sanang ipadama. Mas higit ang kasiyahan, kapag pamilya ang tinutulungan, kaysa ibang tao na di mo tunay na gaanong kakilala. Yun na nga ngayong araw, aw bigyan ng pansin at malasakit, pagmamahal sa pamilya, na siyan tunay na yaman ng buhay. Taurus, ang magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa mga gagawin pag nakasama mo ang Libra, at pinapalakas ka ng kulay pink at green na nagbibigay ng kapayapaan sa puso. Ang mga numerong number forty, number eight, at number twenty-two ay magdadala ng kasaganaan at katatagan.
Panahon ito para maglaan ng oras sa sariling kapakanan at tahanan. Ge- Gemini. Ang pahiwatig, magiging abala ka ngayong araw, Gemini, kaya kailangan mong ayusin ang iyong oras para makapagbalanse sa trabaho at pagpapahinga. Marami kang makakasalamuha kaya mag-ingat sa mga kausap, at pakinggan ng mabuti ang mga sinasabi nila. Ito rin ang tamang panahon upang mas maipahayag ang tunay mong saloobin at damdamin, lalo na sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa ganitong paraan, mas lalalim ang inyong relasyon. At sa tahanan, ang pagiging masungit ay pakaiwasan muna ngayong araw, dahil nagdadala ng bad energy sa bawat isa. Pag naging matahimik, at ang iyong advice ay dapat malaman na iyong mga kapamilya, sa mga bagay na alam mong sensitibo, na mabibigay sa kanila ng liwanag sa mga gagawin sa hinaharap, o sa ngayon. Gemini, sasaya ang iyong damdamin, panakasama mo ngayong araw ang Capricorn dahil may masaya siyang aura para sa iyo. Enerhiya mula sa yellow at light blue ang nagpapasigla at nagpapalawak ng iyong kaisipan. Numerong number twenty-three, number twelve, at number twenty-one ang susi para sa magandang komunikasyon at oportunidad. Pakinggan ang iyong pakiramdam para sa maiging pagtanggap ng mga ideya. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw, Cancer, baka pansinin mo na mas naiintindihan mo na ang mga damdamin mo. Mabuti ito dahil makakatulong ito upang mas mapangalagaan mo ang iyong sarili at ang mga tao sa paligid mo. Maglaan ng oras para sa pamilya o mga kaibigan na may tunay na pagtitiwala ka, dahil sila ang magiging lakas mo ngayong panahon. Huwag matakot humingi ng suporta kung kailangan mo, dahil hindi mo kailangang mag-isa sa hamon ng buhay. Ang pahiwatig naman sa trabaho, mas mainam na mag-ingat sa trabaho ngayong araw, kaysa agad-agad makikipagtulungan sa iba, lalo na kung hindi pa ganun kakilala o tiwala. Mahalaga ang pagiging maingat para hindi masira ang iyong reputasyon at trabaho. Sa pagmamahalan naman, dapat ang mga pangako ay talagang gawin. Kapag tapat ka sa salita mo, nananatili ang magandang samahan at positibong enerhiya na tumutulong para maabot ninyo ang inyong mga pangarap ng magkasama. Cancer. Magbibigay sa iyo ng masayang araw pag iyong nakasama ang Aries dahil parehas kayo ng gustong ideas. Ang kulay silver at white ang nagbibigay sa iyo ng emosyonal na balanse at paglilinis ng isip.
Numerong number twenty-one, number fourteen, at number thirty ang tumutulong sa pagharap sa mga pagsubok sa pamilya at emosyon. Alagaan ang sarili at huwag kalimutang magpahinga. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ay nandyan ang pagkakataon para maging inspirasyon ka sa ibang tao. Maging confident ka lamang sa iyong mga ginagawa, pero ang pahiwatig pa ay huwag kakalimutan ang pagiging mapagpakumbaba. Posibleng mapuna ka ng iba dahil sa iyong pagiging leader, kaya mahalagang maging patas, at magpakita ng malasakit. Ang iyong magandang enerhiya ay magdudulot ng magandang kapalaran, sa personal at professional na aspeto. Ang pahiwatig sa tahanan, mainam na maging daan ka ng mga salitang nagbibigay inspirasyon ang bimga katagang magpapasigla sa kanila, upang mas pagsikapan ang pag-abot ng kanilang mga pangarap. Maging gabay ka sa pagbuo ng kanilang pag-asa at determinasyon, upang maramdaman nila na ang bawat pagsisikap ay may katuparan sa dulo. Sa usapin naman ng pera, unahin mong gamitin ito sa pagtulong sa iyong pamilya, lalo na sa mga anak na umaasa sa iyong suporta at paggabay. Ang bawat tulong na mula sa puso ay hindi lamang biyaya sa kanila, kundi isang paalala na ang tunay na yaman ay nasusukat sa kabutihang loob at pagmamahal na iyong naipapakita. Leo, kasabay ng Aries ngayong araw ang isa sa magbibigay sa iyo ng kapanatagan. Ang gold at deep orange ang nagpapasigla sa iyong pagkatao at pagpapakita ng galing. Numerong number thirty-one, number nine, at number twenty-five ang nagpapalakas sa iyong loob at tagumpay. Ipagmalaki ang iyong mga kakayahan sa positibong paraan. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, Virgo, magandang panahon ito para ayusin ang mga planong matagal mo nang gustong gawin. Maging maingat at huwag magmadali sa mga desisyon. Kung may problema man, bantayan ang iyong emosyon at huwag magpadala agad sa stress. Tandaan, hindi kailangan maging perpekto ang lahat para lumaban at magtagumpay. Pwede kang makatulong sa iba sa pamamagitan ng pagiging maayos at mapagkumbaba. At sa trabaho, maging maingat ka at mapanuri sa bawat salitang iyong bibitawan, sapagkat may mga matang nakamasid lagi at may mga taingang naghihintay ng iyong pagkakamali. Piliin lamang ang mga salitang magtataguyod ng respeto at pagkakaisa, sapagkat dito mo mas mapapatunayan ang iyong profesionalismo at tibay ng loob sa gitna ng mga inggit at pagsubok.
Sa pag-ibig, iwasan ang magpadalos-dalos sa pagsasalita. Alalahanin na may mga salitang maaaring makasugat kahit hindi mo naman sinasadya. Bago magsalita, isipin kung ito ba'y makapagpapagaan o makapagdudulot ng bigat sa puso ng iyong minamahal. Ang pag-unawa, pasensya, at malumanay na pananalita ang magiging susi upang manatiling buo at matatag ang inyong relasyon. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Virgo, pag nakasama ang Taurus sa mga gagawin ay sisigla ang pakikipag-usap. Ang kulay green at brown ang nagdudulot ng kalinisan at katatagan sa araw na ito. Numerong number five, number eighteen, at number twenty-four ang gabay sa pagbuo ng mga plano at organisasyon. Maging maingat sa detalye ngunit huwag kalimutang magpahinga. Lib- Libra, ang pahiwatig para sa iyo, Libra, ngayong araw ay mahalagang pag-isipan ang tamang balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay. Marahil ay may mga pasya kang kailangang gawin, na hindi madaling pagdesisyonan, pero huwag kang matakot o mag-alinlangan na humingi ng payo sa alam mong nagtitiwala ka. Sa paggawa ng mga hakbang, isipin din ang kaligayahan at kapayapaan ng puso. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa mga tao sa paligid mo, ang susi para magtagumpay. Sa usapin ng pera, iwasan muna ang anumang uri ng investment sa ngayon, kahit pakabisado mo na ang bawat detalye. May mga pahiwatig na posibleng suliraning darating, kaya mas mainam ang maging maingat at maghintay ng tamang pagkakataon. Sa tahanan naman, ang pagiging handang makinig at magbigay ng payo sa mga kapamilya ay malaking bagay. Hindi laging pera ang solusyon, minsan, sapat na ang pag-unawa, malasakit, at pagkalinga upang maibsan ang bigat ng kanilang dinadala. Libra, nagbibigay ng ikakapanatag sa iyo ang Capricorn pag naging kasama. Ang kulay blue at gold ang nagbibigay ng kapayapaan sa isip at pagkabalanse sa damdamin. Numerong number six, number eleven, at number twenty-nine ay nagpapasigla ng magandang pakikipagkapwa at katarungan. Ngiting dalhin kahit sa hamon ng buhay. Scorpio, ngayong araw, Scorpio, maaaring makita mo ang mga bagay sa mas malalim na paraan.
Ang taglay mong lakas at tapang ay makakatulong para harapin ang mga pagsubok. Huwag matakot magbukas ng puso sa mga pinagkakatiwalaan mong tao, dahil dito mo makukuha ang suporta na kailangan mo. Posibleng may mga bagong pagkakataon sa personal o trabaho na makakapagdulot ng pagbabago. Sa trabaho, may pahiwatig na kailangan mong maging higit na maingat sa bawat kilos at desisyon ngayong araw. Iwasan ang anumang pagkakamaling maaaring mapuna ng iyong mga nakatataas, sapagkat ang isang maliit na pagkukulang ay maaaring makaapekto sa mga pagkakataong inaasahan mong magdadala ng pag-asenso. Ang payo, panatilihin ang pagiging mahinahon, masinop, at mapagmatsyag sa buong maghapon. Sa pagmamahalan naman, kung may mga pangakong binitiwan, huwag kalimutan. Ang pagtupad dito ay nagbibigay ng tunay na kasiyahan at tiwala sa inyong ugnayan. Ang mga simpleng salita na nagiging katotohanan ay siyang nagpapalalim sa pagmamahal at nagdudugtong ng puso sa gitna ng anumang pagsubok. Scorpio, Sagittarius, ang nagdadala sa iyo ng kasiyahan at kasipagan, ang kulay black at dark red ang nagdadala ng lakas at misteryo. Numerong number seven, number thirteen, at number twenty-six ang nagbibigay ng proteksyon at kakayahang malampasan ang mga hadlang. Magtiwala sa sarili at sa intuition. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw ay panahon mo upang tuklasin ang mga bagong ideya at oportunidad. Ngunit huwag kalimutang bigyan ng pansin ang mga tao sa paligid mo na laging nandyan para suportahan ka. Maging bukas sa mga aral kahit mula sa mga pagkakamali. Ang pagiging matatag at positibo ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Minsan, ang paglalakbay patungo sa pangarap ay mas mahalaga kaysa sa mismong destinasyon. Narito ang pinaganda at inayos kong bersyon ng iyong stanza, mas malinaw ang daloy ng ideya, mas maaliwalas pakinggan, at may bahagyang poetic at horoscope style na dating. Sa tahanan, mas mabuting iwasan muna ang pagtanggap ng mga bisita sa araw na ito. May pahiwatig na maaaring may dalang hindi kanais-nais na enerhiya ang ilan, kaya't mainam na panatilihing tahimik at payapa ang iyong paligid upang mapanatili ang magandang daloy ng aura sa loob ng bahay. Sa usapin ng pera, unahin muna ang mga nauna mong napagkasunduang investment.
Huwag nang ipagpaliban o hayaang maghintay ang mga kasunduan, sapagkat ang senyales ng pag-unlad ay malinaw at tuloy-tuloy kung maipapakita mo ang disiplina at tiyaga. Ang tamang oras ng pagkilos ay ngayon, ngunit gawin ito ng may pag-iingat at tiwalang may patnubay ng kapalaran. Sagittarius, mailalabas mo ang iyong kahusayan pagkasama mo ang Pisces, ang kulay purple at dark blue ang nagpapayaman ng karunungan at pangarap. Numerong number eight, number sixteen, at number twenty-three ay mga swerte para sa paglalakbay at bagong kaalaman. Bukas ang landas para sa paglago at pagbabago. Cap- Capricorn. Ang pahiwatig ngayong araw, Capricorn, ang sipag at tiyaga mo ay bibigyan ng magandang resulta. Pero tandaan na mahalaga rin ang pahinga para mapanatili ang lakas. Maglaan ng oras para sa sarili at mga mahal sa buhay upang magkaroon ka ng balanse. Huwag masyadong maging ugali ang pagiging striktong boss sa sarili, dahil ang pagiging flexible ay makakatulong sa pagharap sa mga hamon. Narito ang pinaganda at inayos kong bersyon ng iyong stanza, may mas malinaw na daloy, mas eleganteng pananalita, at may bahagyang poetic at propesyonal na tono. Sa trabaho, may pahiwatig na ang iyong pagiging masinop at matikuloso sa mga gawain ay mapapansin ng mga nakatataas. Ang ganitong pag-uugali ay magdudulot ng paghanga at maaaring magbukas ng pinto para sa mas magagandang oportunidad sa hinaharap. Kaya ipagpatuloy mo ang sipag at dedikasyon, sapagkat dito magsisimula ang iyong pag-angat. Sa usapin ng pera, iwasan muna ang pagpirma o pakikipagkasundo ngayong araw, lalo na kung hindi pa malinaw ang lahat ng detalye. May pahiwatig na maaari itong magdulot ng abala o kagipitan sa hinaharap. Maging mahinahon sa bawat desisyon at hayaang ang tamang panahon ang magbigay ng senadoryas para sa ligtas na hakbang. Capricorn. Magiging masigla ang isipan at gagawin pag makakasama ang Libra, ang mga kulay na brown at gray ang kulay ng pagtitiyaga at praktikalidad. Numerong number ten, number twenty, at number twenty-eight ang patnubay para sa maayos na pagpaplano ng kinabukasan. Magtuon sa mga layuning matatapos sa tamang oras. Aquarius. Ang pahiwatig ngayong araw ay panahon mo para ipakita ang pagiging malikhain at bukas na isip.
Ang mga kakaibang ideya na meron ka, ay maaaring makatulong hindi lang sa iyo kundi pati sa iba. Huwag matakot makipag-ugnayan sa mga tao, at ibahagi ang iyong mga plano. Sa ganitong paraan, mas madadagdagan ng suporta, at masasabi mo ang iyong mga layunin ng malinaw. Sa usapin ng pera, may pahiwatig na maaaring humina ang iyong kontrol sa pagiging masyadong mabait o mapagbigay sa ngayon. Mainam na umiwas muna sa anumang transaksyon upang manatiling ligtas at hindi magamit ng iba ang iyong kabaitan. Sa halip, obserbahan muna ang sitwasyon at hayaan mong ang iyong intuition ang magtakda ng tamang oras para kumilos. Sa mga mahal sa buhay at kapamilya, kung sila ay humihingi ng iyong suporta, maging masigla at bukas sa pakikipag-usap. Ang iyong positibong enerhiya ay makatutulong upang mailabas nila ang kanilang talino at kakayahan. Minsan, sapat na ang mainit na salita at paghimok mo upang magningning ang kanilang kumpiyansa at magtagumpay sa sarili nilang landas. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Aquarius. Masigla ang isip at malawak na pananaw, pag nakasama mo ang Gemini, ang kulay blue at silver ang sumasalamin sa iyong pagiging makabago at malikhain. Numerong number three, number seventeen, at number twenty-two ang makakatulong sa pagbuo ng mga ideya na may positibong epekto. Panahon na para magbigay ng inspirasyon. Pisces. Ang pahiwatig ngayong araw, Pisces, mas lalalim ang iyong intuition, kaya magandang pakinggan ito lalo na sa mga desisyon na kailangang gawin. Maglaan ng oras para sa sarili at gawing masaya ang mga simpleng bagay na makakatulong para mapawi ang stress. Huwag masyadong mag-alala sa mga problema, dahil unti-unti mong mahahanap ang solusyon, kung maniniwala ka sa iyong sarili. Sa tahanan, may pahiwatig na ang pagiging masyadong palasalita ay maaaring magbigay ng impresyon na ikaw ay nagmamataas. Mas mainam na panatilihin ang katahimikan at payapang aura sa loob ng bahay upang manatili ang pagkakaisa at maibsan ang anumang tensyon.
Ang tahimik ngunit magaan na presensya mo ang magbibigay ng kaginhawaan sa buong pamilya. Sa pagmamahalan, iwasan muna ang pagiging labis na mapaghinala. Ang sobrang pagdududa ay maaaring magdulot ng lamig sa damdamin at maging sanhi ng pagkahina ng loob o kalusugan ng isa't isa. Sa halip, palitan ito ng tiwala at pag-unawa, sapagkat dito nagmumula ang tunay na kapanatagan at matibay na ugnayan. Pisces, sisigla ang isipan pagkasama mo ang Leo, ang kulay green at pink ang mga kulay na nagpapadama ng kalmado at malalim na pagninilay. Numerong number five, number fifteen, at number twenty-four ang mga swerte para sa malikhaing gawain at pakikipagkapwa. Pakinggan ang iyong puso sa mga desisyon.